Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin ang ingay sa clutch housing ng Kawasaki Barako 2 na hindi na kailangan gumastos pa ng malaki. Katulad sa paggamit ng bolt at nut bilang rivets at pag-repair ng spring gamit ang screwdriver. Pakinggan ninyo ang dalawang clutch housing na pareho maingay. Pero isa lang ang aayusin natin sa video na ito para maihambing natin ang ingay sa dalawang clutch housing kung maaayos ko ang isa sa clutch housing. Ito ang mga dapat gawin sa pag-aayos para mawala ang ingay sa clutch housing. Kailangan natin buksan gamit ang angle grinder para tanggalin ang tatlong rivets. Ikulob ang clutch housing at mag-grinder tayo sa pinakaunang rivets hanggang mawala ang pinakaulo sa rivets. Kumuha ng pako na kasya ang laki sa butas ng pinaglagyan ng rivets. Gamitin ang ulo ng pako para magkaroon ng paggalaw sa rivets. Tapos, ipatayo ang pako para matuluyan na natin tanggalin ang rivets. Ito na ang hitsura sa natanggal na rivets. Pareho ang lahat na pamamaraan sa pagtanggal ng pangalawa at pangatlong rivets ng clutch housing. Natanggal na natin ngayon ang tatlong rivets. Ito ang nasa loob ng clutch housing. May 6 na spring na nakakabit sa mga sariling lagyanan. Ang mga spring na ito ay umiksi at lumuwag sa bawat nilang lagyanan. Kaya umaalog at mag-ingay sa ilalim ng clutch housing na ito. Linisin natin ng kunti ang ibang parte ng clutch housing para makita natin ng maayos ang mga parts ng clutch housing kung okay pa ba gamitin. Ganito ang diskarte para humaba ulit ang spring na hindi na tayo kailangan na bumili ng bago. Kumuha lang tayo ng isang maliit na pirasong kahoy para doon natin pukpukin ang spring. Gamit rin tayo ng malaking screwdriver na kasya sa pagitan ng spring at pukpukin ng martilyo ang screwdriver. Palagi nating baliktarin ang paglagay ng screwdriver sa pagitan ng spring para hindi bumaluktot ang spring.
Parehong mga pamamaraan sa pagpahaba sa lahat ng spring na ito. Pagkatapos ay ikulob na natin ang clutch housing para sukatin ang haba ng spring at ilagay ang tamang haba ng spring. Kung may mas mahaba na spring, ay pukpukin paiksi gamit ang martilyo hanggang makasya sa lagyanan. Kailangan ay sobrang mahigpit ang bawat spring at ilagay ito sa tamang lagyanan dahil ang tatlong spring ay manipis na mahaba at ang ibang spring ay makapal na medyo maiksi. Siguraduhin magka-alternate ang paglagay sa spring bago mo tatakpan. Hindi na rin tayo bibili ng original na rivets dahil gagamitin natin ang tamang sukat ng bolt na may nut. Maghigpit ng dalawang nut sa dulo ng bolt para hawakan ng vice grip upang hindi masira ang thread. Baguhin natin ang hugis ng ulo sa bolt gamit ang grinder para kumasya sa triangle na hugis sa unang butas ng clutch housing. Ganito na ang hugis ng ulo sa bolt. Tanggalin natin ang vice clip at dalawang nut. Ipasok natin ang bolt na magsimula sa loob ng clutch housing. Isukat ang nut at panipisin ang nut para hindi sumayad sa ibang parte ng makina kung makabit na ang clutch housing. Ikabit ang manipis na nut doon sa unang bolt. Pareho lahat na pamamaraan sa paggawa ng ibang bolt at nut. Kung matapos na ang pagkabit ng bolt at nut, ay ayusin muna ang lahat ng spring bago higpitan. Putulin ang sobra na dulo ng bolt kung tama na ang higpit sa nut. Magtira ng kunting haba ng bolt para pukpukin at matupi sa gilid upang siya ang maging lock sa nut na hindi matanggal. Siguraduhin na may bakal na nakadiin sa kabilang dulo ng nut bago mo pukpukin para hindi masira ang clutch housing. Parehong pamamaraan sa paggawa natin sa ibang bolt at nut. Ipahiga natin ang clutch housing para panipisin ang kabilang dulo ng bolt upang hindi sumayad sa umiikot na clutch press holder. Pagkatapos sa lahat ay subukan natin galawin kung wala na bang ingay. Itong clutch housing ang naayos natin na wala ng ingay kumpara sa isa na hindi pa natin inaayos na sobrang ingay.
Kailangan itong ayusin at tanggalin ang ingay sa clutch housing dahil ito ang isa sa pinagmulan ng kalansay na ingay sa makina. Maraming salamat po sa pagpanood sa video na ito. Subscribe lang po at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para masubaybayan mo ang mga bagong upload ko na video.